So yan, good afternoon mga kabakyard, no? So tapos na magluyo ng ating B C Peruvian four G Black Knight, no? So pwede natin na siya maisalang ulit, no? So ngayon, paparisan natin siya ng ano, pure hatch, no? Na babae, yung hindi masyado kalaki, para yung labas niya is hindi po masyado malaki, no? So kapag pinarisan natin siya ng malaking babae is mahirap po labanan, no? Ito yung balahibo niya, okay na, no? So magagamit na natin siya, no? Pwede na natin magamit siya. Ito po siya, oh. So yan. Paparisan natin ng pure hatch, no? Yung maliit lang na hatch, no? Yung, yung hatch na yun ay hindi magkasakit pa, no? Kahit naglabaan, kahit nag, nagkalalaan ng mga sakit, yung babae na hindi po yung tinamaan ng sakit kahit sipon, no? So yan, ipapares natin dito, no? Yan. Kunin natin. So ito po ipapares natin ng mga kabakyard, no? Pure hatch po siya, no? Tama lang ang laki, no? Hindi siya kalakihan. Kumbaga, magiging maganda ang labas nito. Hindi malaki ang mga anak. Uh, kumbaga, tamang sukat lang, no? Hindi maliit, hindi malaki. Kasi nga ito, hindi ito kalakihan yung hatch na to. Pero, maganda yung katawan nito. Ito yung papares natin doon sa Peruvian na four G Black Knight natin, no? Kasi yung mga anak malalaki. Pag eh, pinares mo sa malalaking babae, lalo kapag Peruvian to Peruvian yan, mag magkukross tayo ngayon ng Peruvian four G Black Knight, saka ipapares natin yung hatch, no? Yan po yung pampares natin, no? Yan. Una pa lang itong mangingitlog. Kumbaga, first time niya mangingitlog kasi six months to, si seven months na siya eh. Yan, pure hatch po yan, no? Yan, ipapares natin sa kanya. So, yung, yung ano niya, itim yung mata niya. Parang may itim din, no? Yan po. So, yan, ipapares natin sa Peruvian four G Black Knight natin, no? Pure hatch. Po yung mata niya, oh. Yan. So, maraming salamat mga kabakyard. Ingat po tayo. God bless.